Hello mga partner, ngayon gumawa tayo ng puso ng saging salad recipe. Ito ang kunin natin mga partner. Wala namang available dito na puso ng kardaba. Ito na lang, puso ng agutay. Masarap din ito mga partner. Ganyan lang. Pakuluan nyo lang hanggang lumambot. Pagkatapos, gutay-gutayin nyo ng maliit. Ganito kaliit oh, ganyan. Maghanda kayo ng coconut milk. Dalawang coconut milk. Yan lang oh, halo-haloin. Lagyan ng sibuyas, luya, kamatis, asin at bitsin. Lagyan din nyo ng sili para mas masarap. Pag wala kayong ulam, tingin-tingin lang kayo sa labas. Baka may makita kayong puso ng saging. Kunin nyo at gawin nyo ganito oh. May ulam na kayo. Ganyan lang, mga partner. Halu-haluin nyo lang oh, para ma-absorb yung sarap niya. Dali lang maghanap ng ulam mga partner. Ganito lang yung gagawin nyo. Tingnan nyo. Masarap na masarap. Haluin lang. Ganyan oh. Ito ang ulam mga partner na hindi masyadong magastos. Dali lang. Pag may puso kayo ng saging, madali lang itong gawin. Sarap pa. Damihan nyo lang ng coconut milk. Yun ang magpalasa sa kanya. Yan yung mga partner oh. Lagyan natin ng kamatis sa ibabaw mga partner. Hanggang dito na lang mga partner. Maraming salamat.